Alright, good morning guys. <clears throat> So lahat po ng mga manonood dito ngayon, nandito na po tayo sa classroom ng grade three at grade six Lavender. So ito ho yung gagawin natin ngayon. So ito po yung panimula. Ano po? Ito po ang itsura ng ating classroom ngayon. So kuya, magandang hapon. Nandito ko ngayon sa iyong Ayan.
Classroom.
Ano masasabi mo sa iyong classroom?
Pinapagawa lang po. Wala po.
Pinapagawa na. Ano sa tingin mo mangyayari kapag nagawa na yan?
Ginhawa na po.
Maginhawa na, hindi na malikabok. Saan parte ka ba dyan? Turo mo kung saan ka nakapwesto. O kung lalaw, ah, doon, doon ka nakapwesto. Okay. O yan.
Sa sa katabi ng bakal.
Sa katabi ng bakal. Okay. So, congratulate mo na yung buong uh, klase mo. Congratulate mo na kasi bago na ang inyong flooring.
Bago na.
Congratulations sa lahat. Sa oras na three thirty-five, ito na ho ang natapos nila. At syempre, yan ho kasi ngayon ay pinag-usapan na ho namin na ipinapapakyaw ko na po sa halip na sila magpapabalik-balik pa. Tatapusin na nila ngayon hanggang gabi ho yan. Ano po? So, kung ano yung mapagkaarian, kung ano yung aabot doon sa lahat ng napamiling materyales, yan po yung tatapusin nila ngayon. So, yan po, kasama si Foreman. Bali ho sila ngayon ay nagdagdag, naging tatlo silang tao. Ano po? Salute sa lahat ng gumawa at syempre sa lahat ng mga magulang na nagpagawa po. Ay, yung pangatlong tao.
The following day, ngayon po ay Linggo, July ano ngayon, six, ay hindi ho namin mabasa ito ni Awit dahil wala hong tubig ngayon. So, ang gagawin na lang namin siguro is ayusin lang saglit yung upuan. Hindi na ho namin naayos ni Awit, so binuhat na lang namin ng ganito. Pakiayos na lang po. Salamat!